Sada Balita.
Samantala, sa pagkakataong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, makakaugnayan natin live si Assistant Secretary Irene Dumlao at siya rin pong tumatayong spokesperson ng DSWD. Asec Dumlao, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23.
Yes, magandang umaga. Magandang umaga po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Alright, unang-unang katanungan, ma'am, kamusta na po yung ika nga'y sinasabing mga reklamo kaugnay sa quote-unquote napupolitikang ayuda ng DSWD, ASEC?
Well, gaya nga po ng naging paglilinaw ng Department of Social Welfare and Development, lahat po ng nagtutungo at lumalapit sa ating pong ahensya ng mga nangangailangan ay tinutulungan po ng DSWD. Wala pong halong politika yung ating pamamahagi ng tulong. Lahat po ng ating mga social workers ay nire-review lahat ng mga requests for assistance. And tinitiyak po natin na talagang nangangailangan itong mga lumalapit at inilalapit po sa DSWD. And of course, atin pong tinutugunan yung kanila pong pangangailangan.
Alright. Kamusta naman po ang update naman do sa deliberation kaugnay ng budget po o pagdinig ng budget ng inyong tanggapan, Asec Dumlao? Okay na po ba?
Yes, oo, nung Monday nga, no, nagkaroon ng budget briefing na kung saan may mga clarifications, of course, na hiningi mula sa DSWD. And there are certain reports that were requested from us. And ang commitment naman ng DSWD ay isusumite ito. Actually, the deadline for the submission of all of the commitments ay October 18, that's today. So we will be submitting that, no, to the office of Senator Imee Marcos.
Alright. So hindi pa rin po tuluyang tapos ang pagdinig at lusot ang inyong budget. Tama po ba yung pagkakaintindi ko, Asec Dumlao?
Sa Senate po, no? O, tama po, hindi pa po tayo natatapos sa ating budget deliberation.
Apo.
Sa committee, nasa committee level pa po ito, and we hope that upon submission of all the requested reports ay maisasalang na sa plenaryo para nang sa gayon ay matapos na rin, no, yung deliberasyon sa aming pong budget.
At naging ika nga'y natapos na rin po ba yung mga question in particular ni Senator Imee Marcos dahil mukhang ang ipinagtatanggol niya ay yung mukhang hindi po naaaksyon ng ayuda o referral coming from the Office of the Vice President.
Well, isa nga ito doon sa mga reports na isusumite natin sa office ni Senator Imee Marcos. Ano, dahil nagsagawa nga ng validasyon ang DSWD hinggil doon sa mga nabanggit.
Opo.
And lagi naman nang inuulit-ulit ng DSWD that, again, as I've earlier mentioned, lahat po ng inilalapit sa DSWD ay amin pong tinutugunan, subject of course to the validation and assessment of our social workers dahil as I've explained also in previous interviews, may mga factors po kasi tayong kinukonsidera, tinitingnan ng ating mga social workers kung ito bang inilapit sa DSWD ng mga kliyente ay hindi pa po nakatanggap ng tulong mula sa ano pang opisina o tanggapan ng DSWD, or pasok pa ba sila sa mga eligibility requirements, pasok ba sila doon sa parameters on the availment of services, and gayon din po doon sa pag-schedule rin ng mga payout activities kasi kinukonsidera natin din yung availability ng mga SDOs natin, mga special disbursing officers, cash availability, yung ating availability rin ng mga paymasters, kaya nagkakaroon ng scheduling, no, ng mga payout activities.
Opo.
But yeah, all of this will be contained naman doon sa report na ating pong isusumite.
Opo. And speaking of assistance, pakilinaw nga po, Asec Dumlao, kasi sa araw-araw ko pong pagdaan sa may tanggapan ninyo dito malapit sa Kongreso, mukhang lagi pong mahaba ang pila ng humingi ng assistance. Meron pong nakapagbanggit sa akin na meron kayong isang particular na assistance na kumbagay next year na po ulit magiging available. Ano po itong particular na assistance na to, Asec Dumlao, para ikangay marinig na ng ating mga kababayan at hindi na po sila pumila po doon sa lugar na yon para lang ma-deny yung kanilang pagtungo ron.
Actually, I'll have to check kung ano yung programa na next year na ma-avail.
Opo.
Kasi kung ang tinutukoy mo ay yung, yun nga, yung nakapila sa aming pong tanggapan araw-araw, yan po yung mga clients natin under assistance to individuals in crisis situation.
Opo.
At araw-araw naman po, no, we take in clients, walk-in man yan or may referral, and then we assess yung pong kanilang mga requirements, yung kanilang pong pangangailangan.
Opo.
We make sure, no, na natutugunan lahat ng mga inilalapit nga po nilang tulong sa DSWD.
Opo.
Dito po kasi sa AICS or the Assistance to Individuals in Crisis Situation, iba't iba po yung types of assistance. Merong financial, merong non-financial, meron ding referral services, merong psychosocial.
Aha. Opo. Asec. Opo, medyo naalala ko lang with your indulgence, mukhang yung medical assistance po yata kasi ang binabanggit nung isa sa mga tao nyo doon, in fairness ha, ang sinasabi nila kung wala raw pong referral, eh mukhang umabot na kayo sa quota at next year na po ulit pwedeng pumunta. Ang available na lamang po yata, kung di ako nagkakamali ma'am, correct me if I'm wrong, eh yung burial at saka hospital assistance.
Well, lahat na, gaya ng nabanggit ko, no, patuloy naman yung implementation ng assistance to individuals in crisis situation.
Apo.
So, kung halimbawa may mga medical, depende again doon sa medical kasi meron yung pangangailangan sa gamot na kung saan we are already issuing guarantee letter.
Apo. Apo. Kailangan daw po ng referral.
And that may,
Referral ang kailangan para ma-avail.
again, if it's walk-in or referral, ina-accommodate ng DSWD.
Yes, ma'am. Apo.
Titingnan natin kung saan naman, kung halimbawa, no, but I'll have to verify this kung wala na tayong available na funds.
Apo, apo.
But kung alam mo, kung talagang kinakailangan yung assistance, hanahanapan naman natin yan eh ng pondo, no.
Apo. Yes, ma'am. Apo.
We have other resources that we may use, no, para sa pagpo-provide ng assistance, especially kung talagang kailangan na kailangan ito.
Apo. Alright.
Otherwise, we will issue guarantee letter and then may commitment si DSWD to settle kung ano man yung outstanding, halimbawa, hospital bill doon sa service provider or hospital.
Apo. Apo. Alright. Talon lang ako ng konti, ma'am, pero ito'y tulong pa rin mula sa inyong tanggapan. I understand na mukhang tumutulong na rin po kayo sa mga kababayan nating na-repatriate coming from Lebanon. Ano pong particular na tulong ang ginagawa ng DSWD, Asec Dumlao?
Yeah, that's correct. Kagabi nga, no, nagtungo tayo sa NAIA Terminal 1, kasama po natin ang DMW. Nandun po si Secretary Hans Cacdac dahil sila naman po talaga yung namumuno, no, dito sa pagtitiyak na maayos yung kalagayan ng ating mga overseas Filipino workers. Nandun din, of course, ang OWWA, ang DFA, ang DOH, and ang DSWD, dahil bahagi tayo ng pamahalaan and where we employ whole of government approach in providing appropriate assistance dito sa mga kababayan nating na-repatriate from Lebanon. Ang DSWD ay namahagi rin po ng 20,000 pesos under the Assistance to Individuals in Crisis Situation.
Alright.
Dito po sa mga umuwi, 45 adults po yan, may dalawang dependents, mga bata. But 45 adults receive 20,000 pesos each.
Ma'am, apo. One time, big time po yan?
And well, of course, that's an initial assistance na bahagi ng DSWD dahil ang DMW na bahagi rin po ng 150,000 pesos.
Aha. Apo.
So dagdag po yung ipinahagi ng DSWD.
Wow. Apo. And kung halimbawa mang kapusin, no, huwag naman sana, may pagkakataon pa rin po ba silang humingi ng karagdagang assistance sa inyong tanggapan, Asec Dumlao?
Well, in coordination, of course, with the DMW, meron tayong, dahil nabanggit rin ni Secretary Hans Cacdac kagabi, no, na meron din naman silang continuous monitoring dito sa mga repatriated overseas Filipino workers.
<clears throat>
Kung halimbawa kinakailangan pa rin po ng karagdagang tulong, either psychosocial support or livelihood assistance under the DSWD, maaari rin naman po tayong tumulong, subject again, of course, to the assessment of our social workers.
Apo. Alright. Last question, ma'am, with your indulgence, Asec Dumlao. In particular na mga taga-Lebanon na OFW lang po ba ang inassign sa inyo na tulungan?
Well, alam mo, lahat naman ng mga kababayan natin who are in crisis situations, tutulungan ng DSWD, no? Previously, nung hindi pa po nakikreate ang DMW, ang DSWD ang isa po sa mga nangunguna, ano po, na nagbibigay ng tulong sa ating mga overseas Filipino workers na nare-repatriate or not a traffic, yung kinakailangan ma-reintegrate, sumailalim sa recovery and reintegration program, talagang tumutulong na si DSWD.
Apo. Apo.
But we're very grateful that there's another agency na talagang nakafocus ang attention for the plights or the well-being of our overseas Filipino workers. But still, no, even if meron tayong DMW, dahil nga it's a whole of government approach, we continue to provide a support and we continue to assist DMW para mas matulungan po natin yung ating nga pong mga overseas Filipino workers.
Alright. Nasa sa inyo po ang pagkakataon, Asec Dumlao, baka may karagdagan pa po kayong mga mensahe, lalo na po doon sa mga kababayan nating walang humpay ang pagtsatsaga na makahingi po ng tulong sa inyong tanggapan. Go ahead po, ma'am.
Well, maraming maraming salamat po sa pagkakataon muli na ibinahagi sa DSWD. We would like to take this opportunity to always, I mean to mention sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga lubos na nangangailangan, na patuloy po ang DSWD sa mapagkalinga at maagap nitong serbisyo. Lahat po ng tulong na ibinabahagi ng ating pong pamahalaan ay sumasailalim sa matinding validation, assessment ng ating pong mga workers. At gaya nga po ng nabanggit, no, ng ating pong butihing kalihim, Secretary Rex Gatchalian, ito pong mga social workers natin, napakahalaga yung kanilang lente dahil talagang natitingnan nila kung ano yung appropriate na intervention para po sa mga kababayan nating nangangailangan. At patuloy po ang DSWD na makikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para nga po mas mabigay natin ng maayos yung pong sufficient or adequate assistance sa ating mga kababayan. Wala pong pinipili ang DSWD, wala pong halong politika ang ating pamamahagi ng tulong dahil ang DSWD, ang mandato po niyan ay bigyan ng mabuting assistance, sapat na assistance to empower also yung ating mga kababayang mahirap, yung mga marginalized and the vulnerable.
Apo.
So ang ating pong talagang tinitignan, the primordial concern of the DSWD is to ensure na ma-uplift natin yung level of well-being ng ating mga kababayan para sama-sama po tayong makatawid mula sa kahirapan.
Alright.
So yun lamang po at maraming maraming salamat.
Apo. Very well said, Asec Dumlao. Pakikumusta niyo po ako kay Secretary Rex Gatchalian at kay Asec Yuli Aguilar na rin po, ha? Ma'am, maraming salamat.
Certainly po, certainly.
Apo, mananatili pong bukas ang programa at himpilang ito for update sa inyong ahensya. Thank you so much, ma'am. Good morning, good luck. God bless po.
Good morning, magandang umaga.
Alright, very well said. Ha? Yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, ang tumatayong spokesperson ng DSWD, si Assistant Secretary Irene Dumlao.